Kaili, dito tayo ngayon sa Pasig, mamimingwit. Subukan natin ang ating biniling mas ano lang, uh, mas mura lang na pamingwit. Pero nakahuli na tayo, Kaili. Kaso lang hindi ganong malaki. Kaya ayan si Boy Mukbang nakahuli ng maliit. <laughs> Nakahuli ng maliit. May huli na tayo, Kaili. At least hindi tayo nabibigo sa ating pamimingwit. Dito tayo ngayon sa ilalim ng Pasig, Kaili. Yan, papakita ko sa iyo. Kaili, si Boy Mukbang, oh. Yan. At least hindi na tayo nabibigo, Kaili, sa ating pamimingwit at mayroon na rin tayong nahuli. Mamaya, Kaili, pag uh, bago tayo umuwi, papakawalan natin dahil hanapin natin yung mga magagandang spot at good size. Yan yung huli natin, Kaili, oh. Wow! Nakahuli na tayo, Kaili. Ayos yung ano natin, Kaili. Yung pamingwit natin na galing sa Shopee. Ano lang to, Kaili, uh, mumurahin lang to, tag three hundred, pero effective naman. Papalitan lang natin siya ng hook. Papalitan lang natin ng hook para makahuli. Kaya yan ang Kaili, update ko lang kayo ulit. Ayan, nasa ilalim tayo ng Pasig, oh. Yan. Sa ilalim tayo ng Pasig, dito tayo namimingwit. At least nakahuli tayo, Kaili, hindi tayo zero. Yan, nasa ilalim tayo ngayon ng Pasig River. Yan, may magandang spot, Kaili, sa Makati tsaka sa may Marikina. Pupuntahan din natin yon pag wala talaga tayong pasok. Yan. Maganda rin naman dito ang spot, Kaili, kasi lang hindi kalakihan. Medyo medyo maliliit yan sa kabila, Kaili. Marami na namimingwit. Ayan o, sa may Coast Guard. Yan. Maraming namimingwit doon. Paghapon pala, Kaili, marami ditong namimingwit. Kasi mas malamig at hindi mainit. Pag sa umaga, wala. Yan, Kaili, oh, doon sa kabila. Sa zoom natin. Yan, Kaili, oh. Yan. Yan, oh, namimingwit din yan, Kaili, yan, oh. Ano yan, uh, Coast Guard yan, oh. Yan, oh, yung parang ano ng mga ferry. Yan. Namimingwit din sila, Kaili. Kaya tayo sa harap. Yan, update ko lang kulit mamaya, Kaili. Yan. Yan, Kaili, si Boy Mukbang. <laughs> Kailangan bibili tayo ulit, Kaili, ng panibagong hook. Kasi wala kasi siyang ano, wala siyang nakasima. Yung sa Shopee, plain lang. Kaya bibili tayo ulit, pero successful, Kaili. Yan yung huli natin, Kaili, oh. <laughs> Oh, di ba? Ayos, nakahuli na kami. <laughs> Ayan, Kaili, oh. Nakahuli na tayo kahit first time namin itong gawin, Kaili, yung pamimingwit. Kaya dito sa kabila maraming mga bangka, Kaili, oh. Doon sa taas, pinagtitingnan tayo. Ayan, oh.
Mga dumadaan. At meron din dito nag-ano, Kaili, oh. Pagdating ng hapon, Kaili, masarap pala rito. Kaya ano to, Kaili, free spot. Pwede ka mamingwit kahit saan. Yan. May mga ingis na ito sa kabila, Kaili. Yan, update ko lang ulit mamaya, Kaili, pag nakahuli na tayo ulit. Kaili, uwi na tayo. Liligpit na namin yung gamit namin, oh. Si, ano. Ah, susunod lang, Kaili, baka pag wala tayong pasok, nasa Marikina tayo. Medyo madalang, Kaili, at maliliit yung kumakain. Kaya yun, oh. Dami ring ano rito, Kaili, dumadaan pag nasa ilalim ka ng tulay. Yung Kaili, dahil maliliit yung huli natin, bibili lang tayo ng tilapia na malaki kahit isang piraso lang. Tara, samahan nyo kami, Kaili. Let's go! Kaili, dito na tayo sa bahay natin, Kaili. At yung huli natin, Kaili, pinakawala natin. <laughs> Tuwa si Boy Mukbang, Kaili. Nung nakahuli siya, tapos nakawala. Sayang, hindi natin na-video, <laughs> Kaili. Dahil busy rin ako sa pamamimingwit. Kaya napakasimple lang ang ating episode, Kaili. Dahil pinakawala natin yung huli natin tilapia at bumili lang tayo ng malaking tilapia. Napakasimple lang. Steam lang natin ang ating tilapia for today para sa ating content. Napakasimple lang. Anong episode natin ngayon?
Mm, Steam.
Steam. Steam na tilapia, Kaili. Kaya panoorin nyo kung paano natin gagawin ang ating steam na tilapia. Tara, let's go! Tara, Kaili, ito yung tilapia natin yan. Good size. Ito yung hinahanap natin, Kaili, na tilapia. Kaya pag nakahuli tayo, Kaili, yung iba pakawalan na natin o ibibigay natin. Basta tama lang, Kaili, na pangulam ang kukunin natin. Kaya balang araw, Kaili, makakahuli rin tayo ng ganitong kalaki. Ito yung sangkap niya, Kaili. Meron tayong sibuyas dahon. At meron tayong white onion, pamintang durog, Kaili. At meron tayong mayonnaise, pipino, meron tayong tuyo at kalam- kalamansi, Kaili. Napakasimple lang. I-steam lang natin yan. Tapos, ihiwain lang natin yan, Kaili, ng maliliit. Ibababad natin siya ng mga thirty minutes. Lalagyan natin ng tuyo at kalamansi at pamintang durog, Kaili. Kaya, napakasimple lang ang ating gagawin, Kaili, para sa ating steam na tilapia. Kaya, shout out tayo dyan. Q M D Department, shout out sa inyo dyan mga idol. Jipuyoy, Hero, Gilbert Santos, Joel Dabella, Cristel Molina, and Kim De La Vega. Shout out sa inyo dyan mga idol. E C X ng Cameron, shout out. Sonora Boys, Estolano Group, shout out sa inyo dyan mga idol. Alabang Boys, Uh, Bungo T V, shout out idol, at maraming maraming salamat idol sa pagpanood mo sa aking mga Video. Edwin T V Channel, shout out sa inyo dyan. Idol, ingat ka palagi dahil sa malayong lugar ka, nasa Japan. Chinito Muto, shout out sa iyo, Idol. Ah, Miss Bini Chan, shout out sa iyo dyan, ma'am. Antuna Diary, shout out, ma'am. Coffee Boys, tara, samahan niyo ako. Napakasimple lang ang ating gagawin. Steam na tilapia, let's go!
Sige na pa.
Tara, Kaylee, iway lang natin yan siya para papasok yung mga ingredients na ilalagay natin sa kanya, Kaylee. Napakasimple lang. First time namin itong gagawin, Kaylee, na steam na tilapia. Wow! Sa kabilang side din, Kaylee. Sarap talaga, Kaylee, mamingwit. Nakaka... Hindi mo mamalayan, Kaylee, na hapon na. Yan. Yan, Kaylee, update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaylee, habang nilinisan ko na yung tilapia, Kaylee, at pinapatulo ko muna. Yung anak ko naman, hiniwan niya yung kalamansi. Kalamansi yung sangkap natin, Kaylee, at sibuyas dahon yan. Ilalagay lang natin yan sa loob ng tiyan. Yan, Kaylee, update ko lang ulit mamaya para hindi ganong masyadong mahaba yung video natin.
Sige na pa.
Tara, Kaylee, mag-umpisa na tayo. Lagay natin ng sibuyas dahon sa loob ng ano ng tilapia natin, Kaylee. Simpleng ano lang to, Kaylee. Luto. Yan, Kaylee. Lagyan na natin siya ng toyo. Toyo ilagay natin, Kaylee. Depende sa inyo, Kaylee, kung anong gagawin nyo. Pwedeng asin. Pwedeng, pwedeng patis. Lagyan na natin yung kalamansi. Tapos mga thirty minutes, Kaylee, siya ibababad natin. Para yung mga ingredients natin na nilalagay natin sa kanya ay mag-absorb. Kasi ito, Kaylee, itong tilapia na to sa tabang. Kaya kailangan natin siyang ibababad bago natin siya i-steam. Kaya panoorin nyo lang, Kaylee, kung anong gagawin natin.
Yan. Tapos lagyan na natin ng paminta. Mas masarap Kaili pag may paminta para mabango. Tapos kunting ajinomoto, pampapogi, pampaganda ng boses. Wow! Himas lang natin yan Kaili. Wow! Malinis yung kamay natin Kaili ha. Wow! Para papasok dito yung mga ano Kaili dyan. Kaya yan ang purpose niya. Kaya hiniwaan natin siya. Pati dito Kaili, lagyan natin sa ulo. Yan. Tapos isa naman. Wow! Ito yung masarap Kaili na luto. Dito naman. Sa loob ng tiyan, sa ulo. Yan, lagyan natin yan Kaili. Sa loob ng tiyan. Yan. Yan Kaili, bababad muna natin siya ng mga thirty minutes. Update ko lang ulit mamaya Kaili. Ang Kaili, nagbabalat na yung anak ko habang nakamarinate muna natin yung tilapia natin Kaili. Inayos na ng anak ko yung mga sangkap natin, yung pipino, binabalatan na. Sibuyas Kaili, yan. Pangdagdag drama natin yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag nagsasalang na tayo sa ating tilapia.
Kanina pa.
Yan Kaili, pagkalipas ng thirty minutes, isasalang na natin yung tilapia natin. Painit na rin tayo ng tubig Kaili. Wow! Lagay na natin Kaili ang ating tilapia. Wow! Isa lang ang kasya Kaili. Kaya yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Takpan muna natin yan. Yung Kaili, check natin. Wow! Ooh! Konti lang Kaili, maluluto na. Habang ano siya Kaili, pupunasan ulit natin siya ng sauce natin. Yan. Para papasok dito sa loob ng tiyan dahil nakabuka na siya. Wow! Malinis yung brush na ginamit natin Kaili.
Wow! Nagugutom na naman kagad si Kaili si Boy Mukbang. Kunti na lang kasi ito Kaili, maluluto na. Si-steam lang tayo. Yan Kaili, takpan muna natin yan. Update ko lang ulit mamaya. Takpan muna natin. Kaili, tingnan natin. Wow! Hmm! Ang bango Kaili. Kunti na lang Kaili, punasan ulit natin. Para papasok talaga yung nilagay natin Kaili. Mga limang minuto Kaili, okay na to. Para yung isa naman ang lutuin natin Kaili. Napakasimple lang. Wow! Yan. Panalo na naman Kaili, napakasimple lang. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Takpan muna ulit natin yan. Yung Kaili, ilalagay pala natin yung sibuyas natin. Wow! Para may steam din. Papatong lang natin yan. Kunin lang natin yan mamaya. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Check natin ulit. Wow! Okay na to Kaili. Kukunin na natin. Pati yung sibuyas natin Kaili, okay na yan. Kunin muna natin yan Kaili. Wow! Panalo na naman tayo nito Kaili. Simpleng simple lang. Okay na tong steam natin Kaili na tilapia. Kunin muna natin yan. Ating mahiwagang sandok. Kaili, wow! Ooh. Ilagay na natin Kaili yung isa. Para makahababa tayo. Yan. Takpan muna natin yan Kaili. Yun. Tingnan natin. Wow! Ooh. Punasan din natin yan Kaili. Simpleng ano lang to Kaili. Steam. Wow! Panalo na naman tayo Kaili.
Sarap, ang bango na Kaili. Kaya nagugutom na si Boy Mukbang. Yan, takpan man natin ulit yan Kaili. Yan Kaili, check natin. Wow! Ooh! Hmm, ang bango. Yan Kaili, okay na yan. Kunin natin. Para makahabhab na. Wow! Ooh, yan Kaili, update ko ulit mamaya.
Yun na pa.
Yan Kaili, lagay na natin yung mayonnaise natin. Wow! Napakasimple lang Kaili. Ito na yung steam natin. Ooh! Kakagutom na Kaili. Napakasimple lang ang ating ginawa. Lagyan natin yan dyan sa ulo kasi yan natin yan. Oh. Yan Kaili. Ano pang hinintay natin? Habhaba na! Yan Kaili, yan yung steam natin na tilapia. Wow! Ano pang hinintay natin? Tara na. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Yung rice natin Kaili, oh. Wow! Yung egg ng anak ko, tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, para sabay-sabay ito mabubusog. Let's go! Wow!
Oh my God! Wow!
<laughs> Panalo Kaili. Ah. Hmm? Sarap.
Hindi natin na na-on yung video natin kanina Kaili. <laughs> Gutom na kasi Kaili. Kaya makikita niyo yung video natin Kaili, dumiretso. Kaya pasensya na Kaili. Tao lang. Mabuti Kaili, natingnan ko. Kung hindi, hanggang matapos, hindi siya naka naka-on. Grabe Kaili, sarap. Ah, panalo ang lasa Kaili. Ay, ayos. Simpleng ulam lang Kaili. Hmm.
Ayos. Pasensya na kayo, Kaili. Hindi natin na-off yung camera natin kaya dumiretso. Kaya pasensya na, Kaili, tao lang. Kala ko na open ko na yung camera, yung pala. Naka-stop. Kaya yung Kaili, sunod na naman tayo. Liligpit muna namin to bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili, sunod na naman tayo sa simpleng ulam. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa may mga ginawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat, Kaili, at pasensya na, Kaili. Yung video na ito naputol bigla at hindi namin na-on yung camera, pero i-upload pa rin natin, Kaili. Kasi sayang yung pinaghirapan natin. Kaya nanghingi lang ko sa inyo, Kaili, ng paumanhin dahil tao lang nagkakamali. Kala namin, Kaili, napindot ko na yung pala, naka-stop. Kaya makikita nyo, Kaili, dumiretso na, Kaili, na malapit na kami matapos. Kaya maraming maraming salamat, Kaili, sa pagpaunawa nyo sa amin. Dahil tao lang tayo, minsan nagkakamali rin. Kaya maraming maraming salamat.
Bye-bye!
Bye-bye!